Magandang araw po. Kasama natin si Dr. Rey Salinel, kaibigan natin.
Yes.
Napakagaling na infectious disease.
<laughs>
Doc Ray, ang problema is dumarami ang tuberculosis, marami pa rin sa Pilipinas. Ano ba to? Ano ba payo natin sa kababayan?
Well, di ba may programa naman ng ating gobyerno na sabi nga pagka 2 linggo na kayong mahigit na inuubo, nilalagnat sa gabi or ano, ang sabi kinakailangan magpakita kagad sa doktor, baka kinakailangan nga magpa-x-ray para malaman kung ito nga ba ay tuberculosis o hindi.
TB.
Lalo-lalo na po kung meron kayong exposure, kung meron kayong magulang, lolo, lola, o kapitbahay na na-expose po kayo na alam po ninyo talagang positibo sa TB, siguro po kinakailangan po talaga na magpa-check up po kayo. Kung sakasakali po kayo ma-diagnose talaga na may tuberculosis, kinakailangan po talaga na umpisahan po yung gamutan. Ang gamutan po talaga ang pinakamaikli 6 na buwan. Pwede pong ma-extend po ito ng 9 na buwan hanggang 1 taon. Depende po kung paano kayo magresponde sa gamot. Medyo talaga pong matagalan po ang gamot. Ang kinakailangan lang po ng konting tiyaga. Dahil nga po, hindi naman po, nagagamot po ito, though hindi po ganun kabilis talaga po namamatay po ang mikrobyo ng tuberculosis.
Yeah. Explain natin, Doc Ray, ano ba tong tuberculosis? Ano ba yung TB? Ano ba yung spot?
Okay.
Kasi nalilito sila eh.
<clears throat>
Minsan parang hindi matanggap eh.
Opo. Yung pong Mycobacterium tuberculosis, ito po yung pong bakterya na ito po ay naililipat sa pamagitan po ng dahak, ng ubo, ng laway po ng isang taong positibo.
'Di ba? Bacteria.
No? Kung siya po ay naglalabas talaga ng mikrobyo sa kanya pong laway o dahak or plema, posible pong mahawa po ang mga nakakahalubilo niya, nakakasama niya po sa bahay o kaya sa trabaho, okay? Kaya po pagka meron kayo nabalitaan na gano'n, siguro dapat gumamit talaga po ng proteksyon sa inyo pong sarili, mag-sumot ng face mask, okay, yung mga ganun po tipo.
Mass.
Importante po talaga na pa-check up ka agad, huwag po ipagwawalang bahala po, especially kung may mga senyales na mahigit po sa 2 linggong pag-uubo, nangangayayat, hindi na po makatulog kasi inuubo na po talaga, no? Nilalagnat sa gabi paminsan-minsan. Yung po sinasabi ng pagdahak ng dugo, minsan late na po lumalabas yun eh.
Dugo.
Late na po lumalabas yun. Hindi nyo po kinakalaintayin pa yun, no? Akala ng iba, ay, hindi man po ako dumadahak ng dugo eh, hindi naman TB to, no? Pero yun nga po, isa po sa amin po bilang infectious disease specialist po, isa po sa sinasabi namin great pretender among infectious disease po, ang tuberculosis. Pwede po magpakita po ito ng simptomas or sinyalis na akala natin hindi TB. Yung pala, tuberculosis pala po yun. At hindi lamang po sa baga, tumatama po ang tuberculosis po, ha? Kaya kinakailangan po talaga makumpleto po ang gamutan. Posible po ito pumasok sa ating pong utak, TB meningitis, posible po maapektuhan ang ating liver, at iba pa pong parte ng katawan po natin, pwede po maapektuhan, yun po yung extrapulmonary tuberculosis na tinatawag po natin.
Ang buto. Yes.
Kaya hindi po biro din ang tuberculosis. Kinakailangan po kumpleto ang gamutan. Bakit kamo po? Kasi nga po, yung resistance po ay naku, tumataas na talaga. Kaya po minsan po ay nahihirapan na rin po kang gamutin itong mga TB patient po. Kasi nga po eh, hindi na po minsan tumatalab eh, yung po pangkaraniwang gamutan.
Yes. Paano yung iba na wala namang sintomas? Walang ubo, walang lagnat, hindi pumapayat, pero yung x-ray niya may tuberculosis na bago.
Yun nga po.
Paano natin mako-convince na kailangan din uminom?
Kinakailangan po talaga nating gamutin, ano? Kasi po, hindi po normal na meron kayong ganon, spot, no?
Oh, yun, spot din.
Oo, yung spot na ganon po. Pag sinabi po kasi ng extra, nagbasa po ng plaka po ninyo na may spot kayo, may tama kayo sa baga, dapat po siguro ay gamutin na po natin kasi pag hindi po natin alam, baka po kahit papaano po naililipat po, naihawa po ninyo yung tuberculosis. Actually po, syempre, doktor po ninyo rin ang nakakaalam po din nun. Pag sinabi po ng doktor nyo, kinakailangan maggamot, by all means, kinakailangan po uminom ng gamot. At sabi ko nga po, pinakamaikli po, 6 na buwan, pwede po tumagal ng 9 na buwan hanggang 1 taon, depende po kung paano kayo mag-responde doon. Kaya kinakailangan po regular follow-up.
Yes.
Importante po ang regular na check-up sa inyo pong doktor.
Pwede rin sa center pag walang pera.
Opo, yung pong may binibigay po na libre pong gamot, ano, TB dots, no, sa inyo pong pinakamalapit na health center. Ano po, samantalahin po natin na libre pong binibigay po yung gamutan.
Marami magko-comment, Doc Ray, na wala silang TB dots eh. Doon sa mga ilang lugar na wala, eh, kung talagang walang choice, eh, bibili talaga.
Yun nga po, siguro kinakailangan po talaga po, opo, pag-ipunan po natin na makainom po talaga, makabili po ng gamot.
Oo. Kung nagkataon doon sa LGU nyo, wala.
At at the same time, kasi may mga pasyente rin po ako na pagka after 2 months, maganda na pakiramdam, aba, hindi na po nagpapakita, hinihinto.
Hinihinto. Yes, paano natin mako-convince na at least 6 months iinumin?
No? Opo, pinakamaikli po talaga ang 6 na buwan po.
Paano mo? Ang dami. Actually, 33% hindi nakaka-complete eh.
Yun na nga po eh, no? Kaya po nakakatakot po yun.
Oo.
Kasi po baka mamaya po, by the time na magpakita muli yung pong tuberculosis sa inyo, baka hindi na po sapat yung gamot na una niyong iniinom at mas matapang na gamutan po ang ibibigay namin sa inyo. Pagka mas matapang o second line anti-TB drugs, eh medyo marami-rami na po ng konti yung mga side effects ng mga ganun po, ano?
Yes.
Kaya mas mainam po talaga pag sinabing 6 na buwan, 6 na buwan po ninyong inumin ito at regular kayo magpapakita, mag-check up sa inyo pong doktor.
Yes. So, first 2 weeks, Titigil muna sa trabaho.
Opo, kasi nga po, yung unang 2 linggo po, intensive, no, na treatment, yan po ang paraan po para somehow po, medyo malabanan na po natin yung TB, tuberculosis po, para hindi na po kayo nakakahawa, no, sa inyo pong kasama sa bahay.
Oo. Medyo nakakahawa po.
So kinakailangan yung 2 linggo, napaka-crucial nun eh. No, importante, importante yun. Dire-diretso po dapat yung 2 buwan na yun, walang tigil.
Yes. Last two questions, Doc Rey. Ano yung precaution sa bahay, sa pagkain, first 2 weeks, mga bata?
Well, actually po, oo, hindi naman po nakukuha yan sa paggamit nyo ng kasilyas o isang taong may TB, o paggamit po ng kutsara, o paggamit po ng plato. Miski po halikan po kayo sa pisngi po, hindi naman po nakakahawa po yun. Kahit na yakapin po kayo magdamag, hindi po nakakahawa yun. Sa dahak po, no, sa laway, sa plema po, naihahawa po yun. So, sa pag-ubo. So, gumamit po ng face mask po sa bahay. Siguro, yung taong alam niya na siya ang meron, siguro siya na po yung gumamit. No? Siyempre, yung iba siguro kasi parang uncomfortable, yung ibang kasama sa bahay.
Tama.
Wala ako TB, ba't ako gagamit ng face mask, no? Siguro yung tao po na diagnose sa may TB, siya na po ang gumamit po ng face mask po para hindi na po niya naihahawa po, no? Yung kanyang pong dahak, laway, para hindi na po kumalat yan sa loob ng bahay po. Ang importante pa rin po, siyempre, yung pong sapat na dami ng oras ng pagtulog, masustansyang pagkain, importante po yun eh.
Tama. Yes, yan talaga pampalakas.
Kinakailangan palakasin ang immune system ng isang tao pong may TB.
Correct. So, tulog, healthy foods, plus, last question, Doc Rey, habang umiinom sila, syempre, maninilaw, mag-o-orange yung ihi. Ano ba yung mga mararamdaman nila para makatapos tayo sa 6 months?
Oo, po. Oo, ayun nga po. Oo, opo, yun nga po. Magtataka po pag kulay orange or parang matingkad yung kulay ng pag-ihi. Ibig sabihin, nakakainom po kayo ng rifampicin, ano? Huwag kayo po kayo magtaka doon. Medyo tatlo, apat na klase po talaga ang gamot. Konting tiyaga lang po talaga, konting tiis lang po. Bilang po tanging paraan po para po makomplet natin ang gamutan ng 6 na buwan.
At pag natapos na, I think 97%, na ganun kataas eh, cured.
Oo, malaki po, malaki po, malaki po ang tsansa po na talagang ano.
Cured na.
Pero again, gusto ko, ako in my practice po, kahit na po nasabi ko na magaling na po kayo, kahit pa paano eh, bumisibisita po kayo, no?
Yes.
Kung sakali po meron kayo napansin na pagbabago sa inyong sarili, dalaw pa rin po kayo. Regular check-up pa rin po, no? Kung gaano ka-importante po yung mga nauna pong konsultasyon ninyo sa doktor, importante din po yung mga follow-up check-up. Balik din po kayo kahit papaano sa inyong pong doktor.
Maraming maraming salamat, Dr. Rey Salinel. Sana matuto ang ating kababayan.
Okay, marami po salamat.
God bless po.